Shout out sa mga gapa-order diya sa mga delivery boy. What? Oh, ayaw po nyo gi-cancel. Grabe po mo. Napa oh. Oh, oh, nara.
Huwag kang O A.
Oh.
Yung mukha mo.
Hello ay tao ng mga amigo.
Mapriso ka. Agay!
Oh. Oh. Oh, napagid isa oh. Kay kung wala ning mga amigo. Oh, kay kung wala may mga amigo, unsaon na lang ni dos mil. Mao na nga, ka- kamo po mga gapang-order, maloy po mo. Dayon po ninyo, no? Sunod. Dayon po ninyo. Kay kung dili nyo dayon nun, murag kami po mahutag kwarta. Kung style ninyo, ha?
No, kasi labay mo tangaw na ako.
Oh, palihog lang gyud. Dayon na ninyo, palihog lang. Palihog lang gyud mi ha kay padulong ang Pasko, kahurot among kwarta.
Wala yung pang Noche Buena.
Palihog mi. Oh, unsa na?
Wala na yung pang Noche Buena.
Oh, kay na magdiutang na. five hundred lang ta. May gani kay nay hangol og beef steak diri oh. Na, oh. Oh, so palihog lang mi. Dayon na ninyo ang inyong gipang-order. Salamat.
Ang awe. Kuya Juan.